Sa bus. Kaway-kaway. Ayan o. Kami lang dito sa taas.
Wala man na picture.
Hi, hello, good morning, guys. Nandito kami ngayon sa ano, loob ng bus. Dito kami sa double deck, kaya nandito kami sa taas. Para makita namin yung view na maganda. Kaya dito kami sa double deck.
Ako? Walo ka man na.
Ayan ang mga kasama ko. Kaway-kaway. Ayan si Lala. Kami lang pala nandito sa taas. Ito yung bus na sinakyan namin, oh, nasa double deck kami. Umakyat kami dito sa taas para makita namin yung magandang view ng Singapore. Pupunta kami ng Bukit Panjang. Doon sa bahay nila Matutina.
Saan dapat pa Matutina?
<laughs> Ayan, napakaganda dito.
Ano nangyari doon sa ano ko? Na live ko dito. Sana ka live ko.
Ano tong bus? Malikot. No? Mayroon bus. Ha?
Bakul?
Oo, mayroon bus na kung minsan yung talagang maano siya.
Tapos mayroon pang bus yung ano, mabagal.
Hawakan mo sandali, Lala. Ganyan mo lang, oh. Diretso.
Huwag mo hawakan, Lala.
Ah?
Hawakan mo sandali. Diretso mo lang. Huwag mong ilipat-lipat.
Sabi ko, huwag mo hawakan, hawakan mo naman.
Ba yan? Mag-ano tayo.
Kunan mo ko dito, Lala. Hello. Welcome back to my channel.
Video na.
Kaway-kaway. Ayan o. Kami lang dito sa taas.
Wala man na picture.
Kaperde ya view na. Ganda pa naman ng view dito. So,
Kawit ako, nagsubli ako. Ay, nagsubli ako.
Nagtudon sa amin.
Kaya nga, makulimlim.
Kuya, adu met awitan na ngamin.
Ha?
Adu awitan naman ni Kuya.
Super.
Hindi nga tulda ka dito, nga eh, halo-halo, pang halo-halo.
Pero asideg jay lugar na yun, ti park nga.
Nawatiwat, ano pag naong, Diyos ko.
Agragad tayo, mapan tayo kay Chua Chu Kang. Magtidroga ni Tiana. Tapos magnatayo sa niya, ingana ni Kuya. Sige, live kayo.
Madi, ana, live picture ka. Bakul-bakul mo. F1 race na ta.
Ha?
Todo na yun.
Kaya nga.
F1 race na ta. Tati pa na.
Dapat makipudya mo po, babae. Libre ka ng
Hindi na.
Yung Marina.
Maki Foods.
Bumaba ako, kahit ako.
Anti, di kanya yung kalalagtarong kita? Dita?
Ay, dito lang banda kanya yung.
Anti nga banda? Dita?
Tabangir.
Dita?
Tapos the May. The May, hindi mo ba? Ayan.
Dita ni, dita?
Ay, tana, Steven Drive. Ay, tana, di kundo ni May, di nga banda, di puraw pati kundo ni May. Kasi lang.
Tapos dito kayo bumababa nga bus?
Kami bumababa.
Oo.
Kasi nag-MRT kami ni, ay, tani MRT, asi lang.
Nga da nag-message siya.
Ang ako na pala yan ni Antina nga ako tapan nagpawit mo. Box kami dyan.
Kuya na eh, Steven Drive, may kaalo nga balay.
Dito pa lang kami, Steven.
Bungad lang pala.
Tama ni ko alam ni puro nga kundo. Ni May. Asi di kami la MRT, sa ipagbaga kanya, <laughs> asi di kami lang ante ni.
Kaya nga ito, Steven.
Hello? Ha? Uy, ni-upload mo yan, Ritz. Tapos i-promote mo mo ko igi, ah. Di page ko, ay, di Facebook ko.
YouTube.
<laughs> Ang taba-taba mo, grabe.
Damdaman na din na.
Ang ganda dito. Parang uwi ng probinsya.
Gumatang to ni Piyapit, bagi na.
Hi, hello guys, pupunta kami sa bundok. <laughs> Pero parang pauwi ng probinsya ito, oh. Nasa expressway kami.
Detalyado, ah.
Sa expressway.
Diak pinayap ito ti kastoy ko. Adda ti kuak nga haan ko pinayap.
Walang hinto-hinto ito.
Nakuti met aya.
Swinger, nakuti na ito yung driver. Kasi adda diay mga driver limat na
Ano kayo makapicture? Sige,
malinis. Napakalinis ng Singapore. Maayos sila mag-ano. Pati mga punong kahoy, alaga.
现在你找到新的，找到新的。
其实很多人在卖，只是这个有时候我不懂别人有没有扣这个。我是怕什么？
Ito, lalabas na naman ako. Samahan niyo ako.